Gusto mo ba na ikaw ay mamimiss ng taong matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? Yung para bang mababaliw talaga siya sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At ngayon mismo, ikaw ay tatawagan o kukontakin niya. Dahil sa matagal na panahon ay hindi na kayo nag-uusap ng dalawa at hindi naman kayo hiwalay. Pero biglaan ang hindi pagpaparamdam niya sa'yo. Kaya gawin itong ritual nang sa ganon, ikaw ay mamimiss niya ng sobra-sobra. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako ay mamimiss mo ng sobra-sobra. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, ilagay mo itong isang butil na bawang sa papel na sinulatan mo. At kumuha ka rin ng kaunting asin at sabay mong balutin ang asin at ang bawang sa papel. At pagkatapos mo nang mabalot ito, kumuha ka ng Ziploc o kahit na anong plastic na meron ka at ilagay mo lamang itong ritual. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. Pwede ito dalhin kahit saan ka man magpunta. Pwede mo rin itong ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong mababaliw sa sobrang pagkamis ang taong matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lamang po kayo sa baba. May God bless us all.